Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos of the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 8,156 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, so ang pag-usapan po natin today ay yung kalalabas, no? I-share ko po sa inyo para naman makita nyo, no, kung ano po yung ano natin. Sinasabi po natin, meron po tayong isang survey na ginawa ng OCTA Research. Okay? OCTA Research, no, with regards to 2025 election senatorial preference, no, between June 26 to July 1. Okay, dito makikita natin, no? Okay, dito makikita natin na pumuposisyon na talaga ang mga politiko natin. Umpisa po natin sa baba, no? Yan, so 12 to 18. So ibig sabihin may talo po yan, ha? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So hanggang Imee Marcos lang. Abby Binay, no? Pang ano na yan eh. Pang 15, 16, no? Si Abby Binay 23%. Si Abby Binay ay mayor ng Makati City, tatakbo bilang senador ng Pilipinas under Nationalist People's Coalition. Baka siya ang pang-12 ni Bongbong Marcos sa bagong Pilipinas. Ngunit tingin ko, baka hindi ito makuha, no? Ibig sabihin, baka hindi ito manalo si Abby Binay na ang isa pang tanong, kung susuportahan ba yan ni Nancy Binay na senador ngayon, dahil nga tatakbo si Nancy Binay bilang mayor ng Makati City at hindi naman susuportahan ni Abby Binay dahil ang susuportahan ni Abby Binay ang kanyang asawa na si Campo Manes, no? Ay, Campos pala. Okay? Ang next natin is Isko Moreno, no? 23%, 12 to 18. So, tingin ko mawawala itong pangalan na ito dahil nga naman si Isko Moreno ay napiling tumakbo bilang mayor ng Maynila kaysa senador. Yung skill set niya pang local, no? Parang si Leni Robredo. So marami po silang magme-mayor, magogobernador, no? Okay, next po natin si Benhur Abalos. So si Benhur Abalos, tingin natin aakyat pa yan, no? Dating mayor ng Mandaluyong City, dating ano yan, no? MMDA chairperson at dating ngayon ay DILG secretary. Suntok-suntok pa yan, eh, no? Para lang tumaas ang kanyang rating, no? So naging spokesperson, campaign manager din yan ni Pangulong Bongbong Marcos nung tumakbo siya bilang Vice President at Presidente ng Pilipinas. Ang next natin, 10 to 16, ay si Lito Lapid. Tingin ko matatalo to si Lito Lapid, naging vice governor, naging gobernador ng Pampanga, no? Ilang beses naging senador ito at mainstay ito kay Coco Martin, no? Yan. Next natin si Imee Marcos. Tingin ko tataas pa yan si Imee Marcos, pero number 12 na yan si Imee Marcos, no? Dating gobernador, dating congresswoman, at ngayon ay senador at magre-re-electionista yan. Tingin natin mananalo yan, no? Tatakbo yan sa hanay ng Bagong Pilipinas, pero kaibigan mabuti yan ni Sara Duterte. Next natin si Manny Pacquiao. Diyos ko po, dapat dating congressman ito, dating senador, tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit natalo. Okay? Sana matalo din po. No, next po natin, Rodrigo Roa Duterte, dating Pangulo ng Pilipinas, dating mayor at vice mayor ng Davao City at naging congressman din ng Davao City. No? Talagang ito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kung papansin niyo, ay ito ay wala pang talo. Okay? Yan. Susunod sa kanya is Panfilo Ping Lacson, dati pong PNP chief yan, dating senador yan. Ito ay isa sa mga taong or senador na hindi tumatanggap ng Countrywide Development Fund, no? Si Panfilo Lacson. Okay? So Francis Tolentino, ang taas, tumaas bigla, bakit kaya? Hindi natin alam. Si Francis Tolentino ay dating mayor ng Tagaytay City at dating MMDA chairperson, natalo bilang senador nung nakaraan, nung last last election dahil nga nagpasayaw siya ng agogo dancer sa isang entablado. At si Francis Tolentino po ay isang senador natin ngayon, no? Nanalo po yan dahil sa power ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? Ang next natin ang Chief PNP ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Bato de la Rosa. Nagsenador yan, naging senador yan dahil kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bago po nagsenador yan ay naging Bucor Director General yan. Bago naging Director General ay nag-PNP Chief yan. Okay? Si Bong Revilla ay isang taas, isang artista, dating vice gobernador, dating gobernador ng Cavite. Si Bong Revilla, artista po yan. Matagal na rin po yan sa Senado at hindi po natin alam, nanalo po yan last time around kasi nagbudots, no? May mga surveys na mababa siya. Baka naman pagdating dito ay magbudots siya para manalo, no? Ayan, si Pia Cayetano, no, ang principal author ng Pogo Law, no? Pia Cayetano, kapatid yan ni Senator Alan Peter Cayetano na tumakbo bilang Vice Presidente ng Pilipinas. Si Pia Cayetano ay na gano'n yan, no? Naging congresswoman din yan ng Taguig at atleta yan, no? Mataas, no? Baka manalo ito si Pia Cayetano, no? Susunod natin ay si dating Senate President, Senador Tito Sotto, dating Vice Mayor yan. Ilang beses na rin senador yan, tumakbo bilang Vice Presidente twice, ngunit natalo. Natalo na rin po yan bilang senador ng Pilipinas at host yan ng Eat Bulaga. Sana naman, bago na lang, no? Ay, mataas din po si Bong Go, no? Bong Go ay Special Assistant to the President.
At mataas po yan. Hindi po natin alam kung saan po siya tatakbo, sa hanay ng mga Duterte o sa hanay ng Bongbong Marcos. Si Bong Go, no? Yan, mataas po. Ngayon, ito nakagulat. Nako po. Ben Tulfo, 45% at Erwin Tulfo, 58%. Tulfo brothers. Ito po, yung, siguro ito ay ano natin dahil sa mga kawalan ng sistema, kawalan ng hustisya sa ating bansa. At ito po kasi mga broadcasters po ito, no? YouTubers po yan, si Erwin Tulfo, Ben Tulfo. Si Erwin Tulfo ay naging congressman ngayon ng party list nila, no? ACT-CIS, at siya po ay dating DSWD secretary. Okay? Si Ben Tulfo naman ay isang broadcaster, no? Matapang na tao yan. Pero nakakapagtaka, di ba? Sa mga politikong mga nabanggit natin, si Erwin Tulfo, Ben Tulfo, hindi naman ano eh, recently lang naman sila mga nagjo-join. <clears throat> Itong mga ito, no? Bakit kaya, no? Natalo niya pa si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa survey na ito, ha, mula June 26, July 1. Itong narratives na ito, itong mga ano na to, surveys na to, magbabago pa po yan. Ang pinakamahalagang survey na mangyayari ay yung dun sa mismong election day na mangyayari sa 2025 sa mga senador na ito. No? Tandaan po natin, itong kandidato na ito, malamang na malamang, sino po yung mga ano dyan, pwedeng tumakbo bilang vice presidente o presidente ng Pilipinas pagdating ng 2028. Okay? Ayan, mga yan ha. Kahit naman si ano, si Win Gatchalian, Chiz Escudero, si sino pa ba? Win Gatchalian, Chiz Zubiri, si sino pa ba? Angara, pwedeng tumakbo mga vice presidente yung mga yan. Ang presidente nila ay si Inday Sara Duterte. Okay? Sa ano naman, sa mga Tulfo, pwedeng tumakbo yan. Okay? Presidente si Raffy Tulfo at ang vice presidente niya ay yung iba-iba rin, no? Baka si Martin Romualdez ang maging vice presidente niyan. Okay? Sige po. Wait lang po ah. Okay, stop sharing ko na muna. Ayan. Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Thank you so much guys. God bless you all.